Ron, palaro pa tayo?
Ayan, mga pangit sa labas. <laughs> Mga kabaklaan. <laughs> Nangihipo. <laughs> Nangihipo, mga kabaklaan.
Huwag mo na ang ilog. <laughs> Nahihirapan na.
Putang ina mo!
Eto na po yung mga pogi ng mga habulin ng chicks, chicken.
Ayan po ang masasabi ko sa kanilang lahat. Nasisiraan na po ng ulo. Wala po silang magawang maganda. Puro pangit.
Kantutan!
Kaya ito.
Si RB, kili mo tangin to. <laughs> Lahat ka bastos. <laughs> Jepot ka.
Wala na interview daw. Dahil hindi natutulog ang balita. Pero natutulog din tagapagbalita. Ako po si John Patrick Sibora. Nagulat. Patay! Natagpo ang buhay. Nagmamadyong pa daw. <laughs> Nakahandar ba kayo, mga kaibigan? Patay nagbanta. Ang sabi, papatayin kita. <laughs> Ayan po, mga kaibigan, mga kanguso. Kung nakikita nyo lang ang mga multo naglalakad sa labas. Pakanda na ba kayo, mga kaibigan? Tayo na't maglabanan! <laughs> All passengers, please fasten your seatbelt. The jeep is climbing round to the 5th century of Philippines. Okay, mga pasahero dyan, passing nyo na yung mga seatbelt nyo! At ang jeep na ito ilalarga na! Ayan na! Ayan po, mga kaibigan. Si Dindin, balak pa yata mag-U-porn. Ayan si Dindin. Ako po si Dindin sa may dulo. Hindi ko alam kung anong ginagawa. Dumadating si Pepot. Pepot, incoming to the JMS Computer Shop Company Incorporated.
Pepot, anong masasabi mo?
Wala po. Mukha silang burat. Lahat.
Pati ikaw kasama.
Ang bastos niyo naman. Jepot, ang bastos na ito, oh.
Kayong bastos, kantutan yan eh.
<laughs> Tarantado ka. Tarantado kang kilig. Bastos na ito. Ayan po, si Boy Bonnet, mang hold up. <laughs> Mga <laughs> pupush up saglit muna.
Ayan, mayakis siya.
<laughs> Spider dog ang <laughs> Ang galing ang gumigiling-giling. <laughs> Parang naloloko lang. Si Dindin magmamay.
Ayan po, ayan. Yan po yung malibog sabog sa bukin ng mga tambok.